It's a bad morning. Bad morning talaga kasi inunahan na ako sa pag-harvest ng aking dragonfruit. Ayan oh. Inalis na yan. Magkasunod ito kasi kahapon na nandito. There are three na magkakasunod dito. Tapos ito. Okay. Kung sino ka man na kumuha, inunahan mo talaga ako. So ito kukunin ko na. Baka madisgrasya pa. Aray. Ayun, ako ang nadisgrasya. Tusok-tusok. So ayun, kukunin ko na talaga to. Mm, ayan. Kung sino ka man na kumuha. Bakit? Hindi mo man lang hiningi sa akin. Ito din. Kunin ko na sila. Tutusok. Tusok. Mm. Ayun pa sa taas. Hindi ko siya maabot. Ito yung maliit. So, yun lamang po.